What's up guys? So for today's video, no, ipakita ko lang pala sa inyo na may basurahan naman dito sa malapit sa amin. Ayun ho. Yan po ay maraming tinatapon na pwede pang mapakinabangan dito po. Malapit lang po yan ito sa ano, sa aming bila. Ito po yung sasakyan namin, service car, yung company car. Ayan po, no. Gusto lang ipakita sa inyo. Mabuti pa i-back natin, camera back. So ito, ayun oh. Ang ganda pa nito. Pwede pa siya linisan. Drawer siya. Open natin ng laman nito. Pwede pa sa pakinabangan kasi ano lang eh. Ang tibay pa kaya. Ay, ito lang yung sira pala. Isa lang yung sira ito sa ilalim na area. Pero sa itaas, ano siya. Okay naman sa itaas. Ayun, yun po yung ano niya. Ang tibay nito. Tapos marami ding mga sofa. Sofa, unan. Ito yung sofa. Ano kayang ano nito? Siguro itong mga gilid-gilid lang ng mga ano-ano. Ang tibay pa. Pwede pa pag-anan. Ayun, may ano pa sa foam. May unan pa. <laughs> Ano kaya to? Tapos may malita pa dito. Ay, malita. Ano na yata to sira. Ito. Ay, may ito malita. Kaya to. Ay, parang okay pa siya. Matibay pa yata. Eh? Tingnan natin. Ayun, gumagana pa yung zipper niya. So ayun. Gumagana pa yung zipper. Ang problema niya lang dito, kasi dito na area, ano na siya, parang nagkaano-ano. Pero matibay pa siya. Pating zipper dito sa kabila, okay rin. Pwede pa sa pulutin. <laughs> Baka may gold pa dito mahanap ako. <laughs> Ayun. Nag-alarm pa yun. So ayun, maganda lang. Maganda pa. May ano pa. Galing Riyadh. Riyadh. Dito sa itaas, okay pa yung free zipper niya. Ang problem lang kasi dito guys, dito siya sira. Yan. Kaya tinapon niya. Ayan, may ano pa sa oh.
So, andito naman area. Dito siya, hindi naman siya gumagana. Pero, maano pa sa pull in down. Tapos yung palakarin mo siya, okay naman yung gulong. Tapos ang dito ng area, dito pala nabutasan. Pero maganda pa siya, more on useful pa siya, useful. So next naman tayo, no? Ito pala yung mga <clears throat> mga sofa. Ano naman kaya ito? Drawer na malalaki. <laughs> Ito mga sofa to, ah. Ang ganda pa niyan. Matibay pa. Ang dito lang yung may mga konting damage lang, pero tinatapon nila kasi nagpapalit na sila ng mga bagong gamit. <clears throat> Tingnan natin sa loob kung anong mayroon. Parang wala naman. Ayun guys, may nakalimutan pala ako kanina, no? Hindi ko na ipakita sa inyo. So ayun, may gusto lang akong i-insert. Ito palang table na ito. Diyan yan kanina natabunan sa, no, sa foam na yan. Hindi ko kasi nakita ng maayos. So ay ito maganda pa guys. Ano kayang sira nito na bakit hindi ito tinapon? Ayan, gold color pa siya. Ang problema pala nito guys, ito no, may crack sa dito na area. Kaya na lang siya tinapon. Pero maganda pa yung mga four legs niya. All around useful pa talaga. So ayun. So ayun lang mga langga, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching.